Dating child star, hinuli ng mga pulis sa Pasig dahil sa salang pag sa kaibigan nito. Sino kayang aktor na to? Tara, sabay-sabay nating alamin sa videong ito. Dating aktor na si Johnwayne Sace, 35 years old, ay hinuli ng mga pulis sa Pasig dahil sa salang pag sa kaibigan na kinilala na si Lionel Eugenio, 43 years old. Nangyari ang Sace kay Eugenio sa bahagi ng Feliciano Street, Barangay Sagad, Pasig City, bandang 7:30 ng gabi noong October 28, 2024, araw ng Lunes, ayon kay Eastern Police District Officer in Charge na si Colonel Villamor Tuliao. At ayon din sa balita, ni Sace ang biktima gamit ang calibre 45 pistol. At ayon sa mga investigador, limang basyo ng bala ang nakuha nila sa crime scene. Bago ang makikita pa sa video na naglalakad pa ang biktimang si Lionel at maya-maya ay pinagbaba ni Sace habang nakatalikod. Magkaibigan at madalas daw na magkasama ang dalawa na sina Sace at Eugenio ayon sa mga kapitbahay nito. Pagkatapos ng lakad lang si Sace na parang normal lang. Ilang oras lang matapos ang huli ng mga pulis noong October 29, araw ng Martes, ang dating aktor sa isang malapit na hotel at ikinulong ito sa Pasig City Police Headquarters. Sumailalim si Sace sa paraffin test sa Eastern Police District. Ang isang paraffin test ay madalas na ibinibigay ay upang matukoy ang pagkakaroon ng nalalabi na pulbura sa mga kamay ng suspect sa pamamaril. At ayon sa barangay tanod na si Jesus Berelio, noong nakita niya ang biktima na si Lionel ay nakahandusay na at wala ng buhay. Ayon din sa interview sa anak ng biktima, magpapaservice at ihahatid pa daw sana ni Lionel si Johnwayne sa BGC. Pero nagulat na lang daw sila sa nangyari sa ama. Nanggagalaiti at sobrang nasaktan sa ginawa ng taong pumaslang sa kanilang haligi ng tahanan. At ayon din sa anak ni Lionel ay sobrang saya pa daw ng papa niya dahil nakahanap na ito ng trabaho kasi nga daw ay magbe-birthday na ang kanyang kapatid at para may panghanda sa darating na kaarawan. At ito ang naging pahayag ng anak ni Lionel kay Sace.
Sobrang saya ni Papa kasi nakahanap siya ng trabaho. Kasi magbe-birthday yung kapatid ko. Sana mabulok na siya sa bilangguan, hindi na makalabas.
Ngunit ayon din sa interview kay Sace ay meron daw banta sa kanya at sa kanyang pamilya at nararamdaman din daw ito na mayroong gagawin na hindi maganda sa kanya ang biktima. At ayon kay Captain Marvin Benito ng Barangay Sagad ay dati nang nasama sa watchlist sina Sace at Lionel. At dumating pa sa punto na hindi na malaman kung saan silang dalawa nagtatago. Ayon din sa investigasyon, lumalabas na matagal nang may alitan ang dalawa na sina Sace at Lionel at parehong may threats sa isa't isa. Si Johnwayne ay kasalukuyang nakakulong sa headquarters ng Pasig City. Sino nga ba talaga si Johnwayne Sace? Si Johnwayne Celeridad Sace ay pinanganak sa Maynila noong May 9, 1989. Siya ay lumaki sa kanyang lolo at lola, merong tatlong anak sa kanyang non-showbiz wife at dating miyembro ng talent level ng ABS-CBN Network ng Star Magic. Nagsimula si Johnwayne bilang isang child actor at kalaunan ay naging miyembro ng ASAP Boy Dance na anime. Kasama sina River at Rodjun Cruz, Miko Aquino, Sergio Garcia, Iman Abelida at Miko Aytona. At dati din siya naging star sa ilang mga soap opera bago huminto ang kanyang karera sa pag-arte noong 2010. At noong taong 2016, si Sace ay nasugatan dahil umano sila ng riding in tandem habang ang kaibigan nitong si Eric Sabino ay nangyari din ito sa Pasig City. Sina Sace at Sabino ay bahagi ng watchlist sa Pasig City Police dahil sa kanilang pagkakasangkot sa paggamit ng iligal na droga. Ayon sa kanya ay sinubukan niya din daw na magparehab pero hindi rin nagtagal ay bumalik din siya sa kanyang mga bisyo. At noong 2021 ay muli natin siya napanood sa APG's Ang Probinsyano at gumanap sa papel bilang Omar na tumagal lang din ng 10 buwan. Samantala ay humihingi ng hustisya ang mga naiwan ni Lionel Eugenio at si Sace ay kinasuhan sa kasong murder.